Sa mundong puno ng pagdududa, ghosting, at pabigla-biglang pagbabago ng damdamin, may isang tanong na palaging bumabagabag sa isipan ng karamihan sa ating mga lalaki. Paano mo ba talaga malalaman kung mahal ka ng babae? Hindi ito palaging sinasabi ng diretso. Hindi rin ito laging ipinapakita sa harap ng maraming tao. Minsan, sa mga simpleng bagay, sa mga maliliit na kilos, mas totoo ang nararamdaman kaysa sa matatamis na salita. Pero paano kung hindi mo makita ang mga senyales? Paano kung hindi mo alam kung totoo ba ang pinapakita niya o isa ka lang sa mga options niya habang naghihintay siya ng mas gusto niya? Kung ikaw ang lalaking naghahanap ng linaw, ng sagot, at ng katotohanang hindi mo maririnig sa TikTok, sa Facebook, o kahit sa mga barkada mong may kanya-kanyang opinyon, tamang-tama ang video na ito para sa'yo. Dahil ngayon, pag-uusapan natin ang tatlong malalim at tunay na signs na kahit anong panahon, kahit gaano pa kagulo ang mundo, hindi mawawala. Tatlong bagay na kusa at likas na ginagawa ng isang babae sa lalaking mahal niya. Kaya kung gusto mong malaman kung mahal ka ba niya talaga, o baka sinasayang mo lang ang oras mo, tapusin mo tong video hanggang dulo. Baka ito na ang kasagutan na matagal mo nang hinihintay. At hindi lang ito para malaman mo kung mahal ka niya. Sa dulo ng video, maiintindihan mo rin kung paano mas pahalagahan ang isang babaeng tapat ang pagmamahal, paano mo siya dapat alagaan, at paano mo rin maiiwasang masayang ang isang rare na klase ng pagmamahal na mahirap hanapin sa panahon ngayon. Chapter one. Binibigyan ka niya ng oras at attention, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niya. Unang-una sa lahat, oras. Napakasimple, pero napakasimboliko. Kasi kung tutuusin, lahat ng tao may twenty-four hours sa isang araw. Hindi mo pwedeng dagdagan, hindi mo pwedeng bilhin. Pero kung pipiliin ka niyang bigyan ng kahit isang minuto sa kabila ng pagod, stress, at personal niyang laban sa araw-araw, kaibigan, hindi yun basta-basta. Kapag ang isang babae ay nagbibigay ng oras, atensyon, at pagkalinga sa'yo, hindi dahil kailangan mo, kundi dahil kusa niyang gusto, yan ang unang patunay na mahal ka niya. Signs na binibigyan ka niya ng oras. Kahit busy siya, sinusubukan ka pa rin kamustahin. Hindi niya sinasayang ang mga pagkakataong magkausap kayo. Kusa siyang naglalaan ng oras para sa'yo kahit walang dahilan. Minsan kasi, hindi mo kailangang humiling na makausap siya. Hindi mo kailangang mag-demand. Kusang loob niyang binibigay yan dahil gusto niyang iparamdam na mahalaga ka sa kanya.
Psychological insight. Ayon sa mga relationship psychologists, ang babae na emotionally attached sa isang lalaki, lumalawak ang tinatawag nilang attachment priority. Ibig sabihin, kahit gaano pa ka-occupied ang isip niya sa trabaho, pamilya, o personal na buhay, automatic na siyang maglalaan ng espasyo para sa'yo. Hindi niya iniisip yan bilang obligasyon. Natural lang, dahil mahal ka niya. Kapag hindi niya ginagawa to, tanungin mo sarili mo, totoo ba? Priority ka ba? O pang-filler lang kapag bored siya? Maliliit na senyales na malaking kahulugan. Sinusubukan niyang intindihin ang schedule mo. Hindi siya nagtatampo kung minsan abala ka, pero binabawi niya sa tamang panahon. Naiintindihan niya ang pangangailangan mo ng space, pero hindi siya nawawala. Kung titingnan mong mabuti, ang oras ay hindi lang basta numero. Isa itong palatandaan kung gaano ka kahalaga sa isang tao. Kaya kung paulit-ulit kang inuuna ng isang babae sa kabila ng lahat ng distractions sa mundo, hindi mo na kailangang magduda. Totoo ang nararamdaman niya para sa'yo. Philosophical reflection. Ang oras, ayon sa mga Stoic philosophers tulad ni Seneca, ay isang yaman na hindi na ibabalik. Kung ang isang tao, lalo na isang babae, ay kusang loob na binibigay ito sa'yo, hindi mo ito dapat balewalain. Hindi lahat ng babae may ganyang klase ng pagmamahal na handang isantabi ang sarili niyang mundo para unahin ka kahit saglit. Kaya kung meron kang ganito sa buhay mo, pahalagahan mo. Real life example. Minsan kahit simpleng pag-message, pag-check kung okay ka, pag-alala kung kumain ka na, sapat na para patunayan na may babae na totoo at hindi lang basta salita. Chapter two. Ipinakikilala ka niya sa mga importanteng tao sa buhay niya. Hindi lahat ng babae kayang ipakita ang nararamdaman nila sa pamamagitan ng mga salita. Pero isang hindi mo pwedeng ipagwalang bahala ay kung paano ka niya isinasama sa mundo niya, kung paano ka niya ipinapakilala sa mga taong mahalaga sa kanya. Kaibigan, kung ipinakikilala ka ng babae sa pamilya niya, sa mga kaibigan niya, at kahit sa mga office mates niya, tandaan mo ito. Hindi niya gagawin yan kung hindi ka mahalaga.
Hindi niya ipapakita sa kanila ang isang lalaking hindi niya nakikita sa hinaharap niya. Bakit mahalaga to? Kasi ang babae, likas na mapagbantay at mapag-ingat. Lalo na kung seryoso siya sa iyo. Hindi niya basta-basta ipapakilala ang isang lalaki kung wala siyang nakikitang pangmatagalang dahilan. Kung hindi ka mahalaga, itatago ka niya. Kung mahalaga ka, ipagmamayabang ka niya sa mga tao na importante rin sa kanya. Signs na ipinapakilala ka niya ng buong puso. Kinukwento ka niya sa pamilya at kaibigan niya. Kahit simpleng bagay lang, proud siyang sabihin na ikaw ang partner niya, hindi niya ito tinatago. Ibinabahagi niya ang kwento ninyo, ang mga pangarap ninyo, at ang mga plano ninyo sa iba. Psychological insight. Ang pagpapakilala sa isang mahalagang tao sa buhay mo ay isang anyo ng commitment. Ayon sa psychology, kapag ipinakilala ka na ng isang babae sa inner circle niya, subconsciously sinasabi niya sa sarili niya at sa iba na ikaw ay bahagi ng kinabukasan niya. Kaya hindi niya ipapakilala kung hindi siya sure, at lalong hindi niya ipapakilala kung laro lang ang intensyon niya. Philosophical reflection. Ayon sa Stoicism, ang tunay na relasyon ay nakaugat sa katotohanan at paggalang. Kung ipinakilala ka niya, ibig sabihin pinapahalagahan ka niya at gusto niyang ang mga mahalaga sa kanya ay maging bahagi rin ng pagkakakilala sa iyo. Ipinapakita niya na ikaw ay hindi lihim, kundi isang karangalan na handa niyang ipakita sa mundo. Real-life example. Hindi lang yan tungkol sa family gatherings. Pwedeng simple lang. Pinapakilala ka niya sa kaibigan niya tuwing bigla kayong magkasalubong o ipinapakita niya ang pagmamalaki niya sa iyo kahit sa simpleng kwentuhan. Hindi niya ikinahihiya kung sino ka, kung ano ka, at kung gaano ka niya kamahal. Kung kabaliktaran ang ginagawa niya, kung tinatago ka niya, kung palaging may excuse bakit hindi ka makilala ng pamilya niya, magtanong ka. Kasi kung seryoso siya, hahanap siya ng paraan, hindi ng dahilan. Chapter three. Nag-i-invest siya sa'yo, emotional, mental, at sa iyong paglago. Hindi lahat ng babae handang tumaya ng oras, lakas at emosyon para sa lalaki kung hindi siya sigurado sa nararamdaman niya. Pero kung mahal ka niya, hindi lang siya nakatingin sa kung sino ka ngayon. Nakikita niya ang potensyal mo. Nakikita niya kung anong kaya mong maging bukas. At hindi lang niya basta iniisip. Tumutulong siya para doon. Signs na invested siya sa'yo.
Pinupush ka niya na tuparin ang pangarap mo, kahit minsan ikaw na mismo ang sumusuko. Pinapaalala niya sa iyo kung gaano ka kahalaga kahit hindi mo nakikita ang sarili mo. Hindi siya nagdadrama kapag mahirap ang panahon, bagkus mas pinatatatag ka pa niya. Psychological insight. A nurturing woman sees your future before you do. Ang babae, kapag mahal ka, hindi lang siya present sa mga magagandang araw. Naroon siya sa mga panahong hirap kang bumangon. At hindi lang siya basta sumasama, tinutulungan ka niyang maging mas mabuting tao. Itinatama ka niya kung kailangan, pero hindi niya kailanman pinaparamdam na mababa ka. Philosophical reflection. Ang Stoic na pagmamahal ay hindi lamang nakabase sa damdamin, kundi sa paggabay at pagtulungan na lumago. Hindi mo kasama ang babae para lang sa saya. Kasama mo siya para sa pag-angat. At kung may babaeng nagbibigay ng ganitong klaseng suporta sa'yo, huwag mo siyang bitawan. Real life example. May mga babaeng tahimik lang pero ginagawa ang lahat para matulungan kang gumaling. Emotionally, mentally, at kahit spiritually. Pinagdarasal ka niya. Pinaglalaanan ka niya ng lakas. Pinaglalaanan ka niya ng pag-unawa, kahit minsan mahirap ka ring mahalin. Kung may babaeng ganyan sa buhay mo ngayon, alagaan mo. Hindi araw-araw may makikilala kang ganitong uri ng babae. Kaibigan, sa panahon ngayon, maraming lalaki ang nalilito kung paano ba nila malalaman kung sincere ang babae sa kanila. Kaya nga binigyan kita ng tatlong bagay na hindi kayang itago ng babae kapag mahal ka niya. Oras at atensyon na kusa niyang binibigay. Hindi ka niya tinatago. Ipinapakilala ka niya sa mundo niya. Nag-i-invest siya sa'yo. Hindi para baguhin ka, kundi para sabay kayong maging mas mabuting tao. Kung nakikita mo to sa kanya, huwag mo na siyang questionin. Mahalin mo rin siya. Irespeto mo rin siya. At higit sa lahat, iparamdam mo na hindi nasasayang ang pagmamahal niya sa'yo. Kung wala ka pa sa ganitong relasyon ngayon, huwag kang mainip. Darating din ang babae na hindi ka lang mamahalin, kundi tutulungan kang maging mas mabuting lalaki. Yung hindi ka bibitawan sa hirap at hindi ka pagsasawaan sa ginhawa. Ikaw? Sa tingin mo, alin sa tatlong to ang pinakamahirap hanapin ngayon sa panahon ngayon? Anong masasabi mo kung bakit maraming babae ang hirap nang ipakita ang ganitong klaseng pagmamahal ngayon?
I-comment mo sa baba. Gusto kong marinig ang opinion mo. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe. At kung gusto mo pa ng ganitong klaseng content, i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating videos. Pinoy Stoicism. Para sa lakas ng isip, puso at pananaw. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod, paalam.